This is a challenging aspect of faith kung saan naliligaw ang mga tumanggap kay Kristo at sumasampalataya sa Kanya. Sa tanong na, bakit kadalasan kung sino pa yung hindi sumusunod at malayo sa Diyos ay sila pa yung mga nagpo-prosper kesa sa mga tapat na sumusunod sa aral ni Jesus? Ito ay tema na makikita sa Bible and has been a struggle for believers across the world. Matthew 5 verse 45, that you may be sons of your Father in heaven. For He makes His sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. Sa Tagalog, kung gagawin ninyo ito, magiging tunay na anak kayo ng inyong amang nasa langit. Sapagkat hindi lang sa mabubuting tao niya pinapasikat ang araw, kundi pati na rin sa masasama. At hindi lang ang matuwid ang binibigyan niya ng ulan, kundi pati na rin ang mga hindi matuwid. Si Asaph na psalmist, yung psalmist, ang ibig sabihin niya, mga composer ng mga awit para sa Panginoon sa Old Testament, ay may kaparehas na tanong. He observes the prosperity of the wicked. Naobserbahan niya ang kaunlaran ng mga masasama at nagtatanong siya, bakit pinapayagan ng Diyos na sila ay umunlad samantalang kumakalaban sila sa Panginoon? Sinulat niya sa Psalm 73, verse 3 to 5, sa taong mayabang ako'y naiinggit nga, at sa biglang yaman ng mga masama, ni hindi nagdanas ng anumang hirap, sila'y masisiglat, kataway malalakas, di tulad ng ibang naghirap ng labis, di nila dinanas ang buhay na gipit. However, Asaph's perspective changes when he entered the sanctuary of God. Nung pumasok siya sa sanktuaryo ng Panginoon, sa verse 17, ang sabi niya, pero nang pumunta ako sa inyong templo, doon ko naunawaan ang kahihinatnan ng masama. Tunay na inilagay niyo sila sa madulas na daan at ibabagsak sa kapahamakan. The Bible teaches that God's blessings are not always material or immediate. Both the righteous and the unrighteous receive blessings, but God's ultimate purpose and plan often transcends our understanding and the immediate circumstances we observe. Pinaalalahanan tayo na tingnan natin ang ibang tao through the lens of God's grace. Bigyan natin ng compassion and kindness ang lahat. Kahit ano pa ang kanilang pakitungo, we must rise above the world's standards.
Alam ko mahirap kahit ako sapagkat ako ay tao din lamang. Ngunit nais ng Panginoon ay embody ng mga tunay niyang lingkod ang selfless love na katulad ng ipinakita ni Jesus noong siya'y nandito sa lupa. Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata, damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Ama, lumalapit kami sa iyo ng may pusong nagpapasalamat. Ang iyong walang kapantay na pag-ibig at awa sa mabubuti at sa hindi man mabubuti. Salamat sa blessing na iyong inilalagak sa lahat ng iyong nilikha. Panginoon, hangad namin na kami maging tunay mong lingkod. Ang iyong buhay ay aming isabuhay. Tulungan mo kaming magkaroon ng pag-ibig ang sa amin kumakaaway. Tulungan mo kaming tingnan sila na katulad ng iyong pagtingin at sila'y maunawaan namin ng lagpas sa aming pangunawa. Palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong Espiritu na huwag kaming maging makasarili. Lumakad kami sa iyong katotohanan at ang aming mga salita ay magpahayag ng iyong kapayapaan at kadakilaan. Naway ang aming mga puso'y maging bukas sa iyong mga katwiran, O Diyos, at magliwanag sa amin ang iyong pag-ibig. Sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.